Senyales na mali ang gabay mo sa iyong mga anak. Number 1, sobra mong pinapagalitan ang bata para magsabi ng totoo na pwede namang kausapin ng maayos. Number 2, palagi mo silang kinukumpara sa ibang mga bata. Number 3, kadalasan ay mataas ang tono kung ikaw ay namumuna. Number 4, ikaw ang nagdidesisyon sa lahat para sa anak kahit may sarili na silang desisyon sa buhay. Number 5, palagi kang sumisigaw para magawa nila ang mga bagay. Guys, please subscribe and share my channel para update kayo lagi sa mga health tips ko at mga videos ko. Salamat po. God bless.